Okay, so bueno mga higala. Maayong hapon, maayong hapon, maayong hapon higala. Good afternoon. Welcome, welcome to our, our vlog. Ay, ning mga pila ka adlaw mga higala. Sinsya kay nga wa jud ta kapatunhay, no, wa ta kagimaw kay din dunay mga technical mga higala, no, din naguba ang ato ang internet. Wa ta wasta ka gawas. Gumikan kay naigo ang ato ang linya sa internet higala, din nata, natumbahan og kahoy. Unang medyo wa jud ta ka wa ta kagimaw. Wa ta ka buhat sa ato ang uh, video higala. So karon higala, in although wa pa jud mahuman, uh, try up na lang mi og uh, buhat og video higala. For the meantime nga nagpaabot mi nga maayo ang atoang linya, no. So okay. Update lang tayo higala, no. Sa gyapon diri sa Iligan City higala, ini mga taknas kapunon, ini mga pizza. Medyo ulan-ulan ang atuang sitwasyon higala. Ini atong mga pipila ka mga adlaw guys, medyo kusog kayo ang hangin. Inubay-ubay ang mga naapektuhan sa maong hangin higala, din nagkahang natumbahan og mga kahoy ang mga linya sa internet. So mo hinungdan nga nawa nawa atong linya higala, so wa ta kagimaw, no, wa ta katunhay, wa ta kahimo og vlog. So apan karon higala sa gihapon wa gihapon, pero atong ato ning pangitag paagi higala uh, maka makagimaw ta, makapakita ta, no. So maayong hapon sa atong mga higala ug mga kaigsuonan diya, no, atong mga suking tiglantaw ato ang tulumanon nga naguluhan, Kadalan Ramsky is on the road. Oh, nawa Kadalan Ramsky, nawa kadiyot. Gumikan sa ato ang mga technical nga mga problema higala, no, technical problem sa ato ang linya. In ato mga nakalabay nga mga adlaw, kusog kayong hangin higala, no. Nagka natumbahan og kahoy ang atong linya, hinungdan nga nawa kini. So wa usab kita ka pakita, wa wa kita kagimaw. So hangtod sa kasamtangan higala, wa gihapon. Kay pipila ka mga adlaw holiday, Sabado, Domingo holiday pa jud karon. So wala pa yung mga technician, no. On Kuan pa, oh, out pa ang mga out of technician pa mga higala. Basigog mga adlawan ana. So sige hapon, may hapon di ano mga higala. Update lang ni mga guys. Sa gihapon ani pa. Kamulo pagkamang. Oh, bisan tuod nga doon na tayo mga technical nga mga suliranon sa atong linya, no, mapan padayon ta higala. Oh, padayon na nga to ang mga ah, ato ang tulumanon nga naguluhan Kadalan Ramsky. So atong oras ni mga atak na higala, no, alas tres kahaponon. So maayong paglantaw, maayong pagpanigsikay-sikay niya mga guys, mga higalas kadalanan, mga higalas kahanginan, maayong hapon, maayong hapon, maayong hapon kaninyong tanan. Hinaot nga na kita sa maayo nga mga kahimtang kitang tanan mga higala, no. So shout out, shout out, shout out sa atong mga viewers diya, no, mga subscriber. Ug sa uban atong mga Team Klukoy diya. Team Klukoy, Team Butchukoy, ug ingon man sa uban nga mga kagupa, no, mga kagupa nato diya. So shout out kaninyong tanan. Oh. Guys, diyan na ta sa Buhanginan Hills, guys, no, sa taas nga bahin. Din apit na pud kita mo sangko higala. Diutay lamang ato ang ato ang episode karon higala, no. Update lamang higala, no. Diin ang ang tempo diri sa Iligan City medyo ulan-ulan ang kahaponon. O holiday higala, no. Muslim holiday ang atuang season karon. Ining mga pitsaha, ining mga adlaw, Lunes. Petsa disisiyete mga higala. So sa gyapon guys, shout out sa tanan nga sa tanan nga mga viewers diya ug mga subscriber. Hinaot nga ana kita tanan sa maayo nga mga panglawas, maayo nga mga kahimtang, himsog piskay, baskog, labaw sa tanan. Ah, adunay mga grasya. Okay, higala. Kanisangko naman ta. Sa gyapon guys, ang akong ikapamulong diya kaninyo, please like, share, and subscribe sa atong channel higala, no? Please click the notification bell aron updated kita sa mga sunod pang mga update higala, no? Sunod pang mga video. So dinhi na lang taman. Kinis Kadalan Ramsky ninety-one ninety-five. Ramsky is on the road. Thank you very much. God bless us all.